Ah, magandang gabi mga karis, mga ka-F B, mga ka-TikTok ay mga ka-YouTube, no? Ah, mayroon po akong, uh, mayroon po kami itong tindang ano, ah, tabaron, ito po yun, no? Mayroon din po kami tinda na Butcheron, ito po yun, no? Direct from Bulacan po ito. Ay, ito po pinaka-special chicharon bagnet. Po, tikman po natin. Mmm. Mm, sarap. Wala yung suka, oh. Suka may sili. Mm. Mga, ano po yung mga sa barangay ko. Malapit lang po dito sa, ano, sa Santa Mesa, six one five. Baka gusto mo niyo bumili. At uh, masarap po ito. Napalutong po, oh. Mm. Mamuhi mahang. Mm. Mm. Ito po ay direct from Bulacan. Ang isa po nitong bagnet na ano, one seventy. Ito naman pong uh, tabaron, one sixty. Ito naman pong ano, ah, uh, bituka ng manok, buwan, ah, uh, one sixty rin po. Yung po kasi ano, tumaas po itong baboy, yung karneng baboy po kaya taas ng sampu din po. Mga kaano po, ah, uh, like and uh, comment na lang po sa ating video ito. Bye-bye po mga karis, mga ka-I D.